Tiyak ako na kilala mo ang money tree dahil ito ay pangpaswerteng halaman. Pero, ka na nga ba ng bunga ng money tree? Hindi mo ba alam na kami dito sa probinsya, hindi pa nauuso ang pandemic at mga pampaswerteng halaman, ay kilala na namin ang money tree bilang kastanyas? Oo, kastanyas ang tawag namin dati pa sa puno ng money tree. At ito ay lumalaki ng mataas na parang puno. At At sa mga hindi pa nga nakakakita kung ano ang itsura ng bunga ng money tree, ganito siya guys. Ito ang itsura ng bunga ng kastanyas o money tree na sa English naman ay tinatawag na Malabar chestnut. Oo, ito ang Malabar chestnut na binebenta sa ibang bansa na mahal ang presyo. Pero dito ay pinupulot lang namin guys at dati pa namin kinakain. Nung mga bata kami, madalas namin gawin dito kapag nakakapulot kami ay nilalagay lang namin sa lata ng sardinas o kahit sa anong lata, pagkaraan ay tinatapat namin sa baga. At kapag nagpuputukan na siya, ibig sabihin nun ay luto na. At sa susunod ko ngang video ay ituturo ko sa inyo ang iba naming paraan ng pagluluto ng buto ng money tree. O sa amin ay kastanyas at sa English naman ay Malabar chestnut. O paano ba yan? May natutunan na naman tayo na hindi lang pala pangpaswerte ang money tree, kundi pagkain rin ang bunga nito.